Maraming netizens ang naantig sa viral na larawan na ito na ibinahagi sa Facebook. Sa post, makikita ang isang batang lalaki na nakasiksik sa unahang bahagi ng motorsiklo habang mahigpit na nakakapit sa kanyang amang delivery rider.
Pagbungad sa akin ni Kuya Joseph, "Sir, pasensya na po, medyo late na po ako." Pagbaba niya ng motor, ma'am, biglang umiyak yung bata. Nagulat kami magkapatid, even po yung father ko that time. Sabi ko, "Sir, ba't dala-dala niyo yung anak niyo?"
Anong time na yun, kasama ko po talaga yung anak ko sa pagde-deliver. Sabi pa po sa akin ni Sir Chris, "Ala, ba't may kasama kang bata?" Ang sabi ko naman po sa kanila, "Sir, wala po, single parent po kasi ako. Wala po kasing magbabantay, wala po mag-aalaga. Hiwalay po ako sa asawa."
Matapos malaman ni Christian ang sitwasyon ni Kuya Joseph, agad niyang tinulungan ang mag-ama.
Kasi talagang umiiyak na yung bata. So, that time, feeling ko gutom na rin talaga yung bata. No? So, kaya binigyan ko siya ng ano, ma'am, ng mismong biscuit tsaka soft drinks. Sabi ko kay sir, "Pasensya ka na sir, ito lang yung kaya ko maibigay."
Kwento ni Kuya Joseph, simula nang mahiwalay siya sa asawa, mag-isa na niyang tinataguyod ang kanilang 3 taong gulang na anak. Hindi raw niya kayang iwan ito kung kani-kanino, kaya't isinasama na lang niya sa kanyang pagde-deliver.
Nahuhuli man po ako ng mga HPG, binibigay ko na lang po kagad yung lisensya ko, ma'am. Kasi hindi na po ako nag-aargumento kasi alam ko naman po yung mali ko, alam ko yung violation ko. Kasi no choice din po kasi ko. Ito po ang hanap buhay ko, yun na lang po yung sinasabi ko lagi sa HPG.
Ilang beses na niyang naisama ang kanyang anak sa malalayong lugar tulad ng Bataan kahit pa delikado para sa isang bata ang ganitong biyahe. Pero para kay Kuya Joseph, kailangan niyang kumayod para sa kinabukasan ng kanyang anak.
Alam ko pong mali po yung kasama ko po yung anak ko sa pagde-deliver. Pero wala po kasi talaga akong magagawa. Sobrang hirap, ma'am, kasi may mga dala kang mabibigat na parcel, kasama ko yung anak ko. Pinagdadasal ko na lang lagi sa Panginoon na sana lagi kaming safe. Mahirap, ma'am, pero kinakaya ko po, ma'am. Nandun po yung inspiration ko naman po sa anak ko eh. Kaya kinakaya-kayanan ko po lahat ng mga nangyayari sa amin. Kahit isang tuwa ko ah.
Matapos kumalat ang post, maraming netizens ang nagpaabot ng tulong pinansyal kay Kuya Joseph.
Sobrang nakakataba ng puso. No? So, ang daming tumulong. Iba pala yung feeling, ma'am, pag talagang nakatulong ka sa ibang tao na wala kang hinihingi. Na-inspire po talaga ako dun sa ano niya, sa pinakakwento niya. Kasi nakita ko yung dedication ni Sir Joseph pagdating dun sa anak niya. Na kahit ang hirap ng sitwasyon, still lumalaban si Sir Joseph ng patas.
Ika nga, ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Pero patuloy itong umiikot. Ang kwento ni Kuya Joseph ay kwento ng pagpupursigi, gaano man kahirap o hindi kapatas ang buhay.
Sa lahat po ng hamon ng buhay, kung single parent ka man, wag na wag kang susuko. Kasi Hindi biro ang pagiging single parent kasi sobrang hirap. Sa lahat ng mga solo parent siguro masasabi ko maging proud kayo sa sarili niyo.
Patunay din ito na sa biyahe ng pagiging magulang, walang stopover at ang pinakamahalagang delivery ay ang paghahatid ng magandang kinabukasan para sa anak.
Lahat po kaya kong gawin sa anak ko, ma'am. Kung sakasakali man na mapanood mo tong video na to, nak, alam mo yung lahat na pinagdaanan natin, alam mo yung di mo man maintindihan ngayon na pinagdadaanan ni Papa, pero mahal na mahal ka ni Papa. Lahat ginagawa ni Papa para sa'yo. Para lang umunlad tayo, nak. Mahal na mahal ka ni Papa, hindi ka pinapabayaan ni Papa.
Para sa iba pang kwento tulad nito, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.